Kaya ating pong titingnan po yung ating punlang ube po nung minsan po. Ano ka, ito, nalabas na. Ari po yung tagal natin hindi na napupuntahan din eh. Ay, ito labas na.
Ah, ano.
Haba na oh. Kaya na-update niya po kayo sa aming pong tanim na ano, na ubi.
Ube. Ito eh.
Ano ito din?
Palaka pala.
Palaka. Ah, labas na pala utol ah.
Kala ko lang. Oo, lahat.
Yan, nagapang na po lahat oh.
Yan pala, oh.
Yan, ang dali din pala na rin gumapang. Ito tanggal yung liyak oh. Ari po mga kambal, yung ubi. Yan. Ay mga naggagapang na po. Ari pala yan dali din ano.
Mm.
Ah, ay labas na.
Gaganda na ito.
Yan po, ubi na po. Yan. Maganda na. Hmm. Kailangan po yung liyak ay matanggal para po ano. Hindi po ba magsikip ang tubo nila. Yan, ang dami no. Lahat ay labas na ito lahat.
Oo.
Ba, gitla ay. Si Milky po ating makasama din oh. Oh. Ay, labas na utol yan oh. Hindi po sila natuyo. Gawa ng gumgum po ba ang ilalim.
Dito yung maano pa eh.
Hindi po na ay nainitan.
Mainit.
Mahuntik pa. Yan po oh. Lahat po yung ano.
Lahat ay buhay na.
Buhay na po. Yan, ang ganda ano.
Oo.
Yan pala madali din. Yan po are oh. Ah.
Nagapang sa taas pala yan.
Ay, ari hanggang taas. Yan po yung gagapang, gagapang din sa may ano, Antipolo po.
Batiin eh.
Ah, Batino pala. Antipolo ba? Ah, ganda na ano. Labas na lahat. Hmm. Yan po. Ayos na utol, panalo. Sa susunod utol, pagkabunga na yan.
At dadamihan na.
Oo. Ate pong dadamihan na. Gawa na na po yung bubunga na ay oh. Pag po may mga anim na buwan, bunga na po yan. Pag po magulang na. Yan oh, ah, yan ang gaganda.
Nakakatuwa ano. Testing lang nga ay.
Ano po yung pano? Hmm.
Testing lang ano ito.
Ari po testing lang natin ay. Ay ari, ari din pala no.
Oo.
Nagkakaigi din po pala oh.
Ang ganda din.
Gagandang kapal.
Mm.
Ari po yung hanupol, panali. Yan oh. Dati pong panali. Yan ang dami. Oh. Ang tibay po niyan, para pong lubid yan. Ano tol?
Oo.
Ang ganda oh. Kapal.
Buhay na buhay na pala lahat.
Walang namatay ano.
Wala.
Wala pong namatay.
Sa ating nilagay wala.
Panay goods po lahat. Pero hindi ka kinakain ng kuwait baka hindi ano.
Hindi. Nakabaon naman, nakabaon.
Maraming kuwait ba yun. Sa bagay ano. Ay, ari po yung pure O B oh.
Yan po yung...
Yan, balik kayo po yung aming in-update lang din eh. Apakaganda na ano.
<laughs> Yung bilis din na yan.
Ari may ilang buwan na, padalawang buwan na, wari ko ngayon ano.
Oo. Maaga na ano.
Padalawang buwan na po yan. Yan dali din. Tama, ari po yung hindi na alagain ay. Yan po yung harvest na lang ano.
Oo. Hindi pa ito dinadamo.
Hindi nga. Layak lang.
Oo.
Panay dahon po ng batino at saka aring ano.
Mangustan.
Mangustin. Ito ari pa niya utol oh. Hinog na kaya ari. Awar ko hinog na utol oh.
Nabuko na ulit pa din ano.
Oo, agad pala kaya. Ah, hinog na po ari mga kambali ano. Gawa ng ang puno po. Ay kulubot na po ba?
Yan oh. Ari na ito pero manubo lang pa po. Pero ano, ari na ano.
Hmm.
Mga isang linggo pa.
Yan, tayo gagawa po ng merienda mga kambal. Tayo, tayo kukuha po ng balinghoy. Ati pong gagawing UKOY. Yan, ating makasama si Utol.
Hello po. Tayo kukuha ng balinghoy po din sa Ilaya. Nandito na po tayo sa may balinghoyan po. Utol, tanggal yung puso ng saging. Ari po yung mga huling tanim pong saging oh. Mga namumunga na lalaki ano.
May lalaki na ano.
Yan po, kailangan po tanggalin ng puso ay. Yan. Pag po hindi tinanggal ang sustansya po nakapunta sa puso. Pag di tanggalin yan, utol. Ano, marami na pong bunga. Hari ka malaktan po at saka yung sabang ano po, Davao, yung malalaki. Ano, ang ganda ano. Kapal po ng ano, ng pagkasaging po. Hari utol oh.
Taba no, gawa ng buwag.
Ang taba po ng lupa niya na yun. Ah.
Buwag ang lupa niya, nagtanim ng kamote.
Eh. Nalampas ay. Wala na utol. Ari pa utol oh.
Saan ba?
Dami. Ari pala ano utol lahat.
Patuloy na no.
Mm. Humusuin na po. Mga tanggalin na po ang puso. Yan oh.
Ito oh.
Tatawa na yan. Gawa ng wala na po yung puso ay.
Putol na.
Asa po utol?
Ito ba tamaan ko ito yung patda.
Ito lipad na. Tama kayo po si utol. Yung mga kasama din. Yung kabila. Yan ang gaganda na po ng tanim na saging. Talaga pong hindi na, ari po hindi na binabantayan ay. Gawa ng yan oh. Laki. Laka, laka, lakatan po. Yan. Ari po ito kabila oh. Yan oh. Ang balinghoy po'y talagang nalaban sa init. Aba. Ano ba yun? May itlog. Anong nanginginain lang. Ari po oh. Lakatan. Yan tayo po'y mabunot na ng ano, ng balinghoy. Ano tol? Eh, santing na naman po ang init.
Ito, ito.
Talaga pong uminit na naman.
Ito.
Kala ko mag-uulan na na ay. Dali utol yan na. Dali utol, bigit mga utoy. Eh, talaga ang pawis ay naanod po sa katawan. Ito yun.
Yan, atin pong bubunti. Ito, lalabang po, no? Salang.
Nasa laang ito.
Salang, ang gawa ng ari po'y malalaki po ang laman, no?
Malalaki ay.
Yan, ang laman. Naglalabasan na. Ah, ah.
Sarap.
Tara, tol. Ganyan na.
Mm.
Laki po ng laman, ang dami. Malaki na madami pa. Ganda, ano. Ganda po ng pagkaka, ano.
Pagkakalaman.
Pagkakalaman po. Pabahay na po tayo. Marami na, ano, tol.
Oo.
Marami din po. Oh. Yan. Um, wari ko'y nagtatlong kilo po sa isang puno ay mahigit pa yan.
Bal
Oh. Yan po, tayo pabahin, tara tol.
Ang dami nung kakalabas na ito na UKOY.
Oo. Yan po yung ating pagkatali po, ating pong gaya dyan din, ano tol.
Oo. Ano ito?
Yan, dala na po.
Ating lalaho ka ng ano? Ng malunggay.
Oo, masarap din yan.
Mm.
O tol, may puso pa oh. Tanggal ari oh. Yan. Puso pa po. Ate pong binabalta na rin balinghoy po. Oh. Yan ang lalaki. Yan. Ayun po tulong na ni Utol oh. Ate pong gaya dyan din pagkatapos.
Ah, yan po, ang dali pong balatan po. Oh.
Sabihan sa sariwa po, fresh na fresh.
Ayan oh.
Ate pong hugasan na rin pagkatapos. Yan oh.
Yan po. Oh. Yan, bilis.
Yan.
Yan oh.
Balinghoy. Kaya ate pong gaya dyan na po. Tayo pong aripaspasan ha. Hmm. Ate pong lalahok ka ng ano po, dahon ng malunggay, ano tol.
Oo.
Para po lalong masarap.
Sibuyas bawang po.
Yan, ate pong rerekaduhan. Ah. Yari. Ari saglit. Malay din ano tol.
Mm.
Talaga pong nangangawit din ang baraso. Oh. Ah, ah.
Agu-agutay eh, ano tol. Yari din.
Mm.
Yan, tapos na pong kayo rin. Atin na pong pipigain para po matanggal na yung katas. Para din pong naggagata po ng niyog. Oh.
Malunggay naman po. Atin lalahok ng malunggay para po mas mabisa po ang lasa, ano tol?
Mm-mm.
Yan. Malunggay. Are, hinog na oh.
Bawang. Sibuyas po. Yan, nakalagay na po yung malunggay. Sibuyas bawang naman po. Asin po. Tsaka po paminta. Yan, mekos-mekos na. Yan ang healthy po nito mga kambal. Oh. Malunggay. Tsaka po kasaba. Oh. Ate pong inuoblong na po. Na flattered.
Yan, tayo po'y magluluto na. Tayo po'y papakulo muna ng mantika po. Yan. Ah, ah. Kailangan po ipalutang sa, sa langis po ang ating luluto ng UKOY.
Para po ang loob.
Para po lutong-luto ang loob. Yan. Kailangan po ipalutang para po, para po maganda ang luto sa loob. Yeah. Talaga po. Kailangan po alalay din ang apoy. Hindi po kalakihan. Yan.
Yan, balikin na po. Pula na.
Masarap ano. Malutong-lutong po aray. Ah, ah. Ano po yung masarap sa sawang suka po. Ah, ah.
Na may sibuyas, purong sibuyas, tsaka bawang.
Sibuyas, bawang, tsaka po may sili. Ah, ah, ay panalo na. Oh. Talaga pong inam.
At na pong aahonin na. Yan po. Ah, ah. Yan ang kabisa mga kambal.
Pangalawang salang na po aray. Uy. Ah, sarap.
Kain po ah.
Ang suka po, sausawan.
Nakapo ng UKOY na. Kalutungan. Ano to yun? Sarap.
Mm.
Kalutungan pa luto. Para pong ano, chicken.
Ito po, oh. Ah, crunchy.
Crunchy. Nalakitik po kami naka, ano po yung patatlo na.
Ito, pasawsawan daw.
Hmm. Tatlo na po. Sarap na rin ulam mo tol.
Mm.
Hmm. Ah. Angat. Sarap ano.
Mm.
Tatay. Kaula.
Mm.
Sindahan na pila sa bayan. Dapat hindi kasama tsaka si ano, si Utol po yan sa halamanan.
Kuya po.
Si Utol.
Tapos si Kuya Ace po.
Hmm. Sibuyas po. Hmm. Nakalangot-ngot.
Suwabe ano. Mm.
Kawasan na yun.
Sakto lang ito yung lasa ano.
Hmm. Hmm. Malunggay po. Lasang lasa.
Uwi na naman ano.
Hapon na naman po ay. Uwian na naman ang mga tao. As ba, ito, asar pa.
Hmm.
Hmm. Naman. <laughs> Suwabe. Nakasabay sa tinangay ka. Di ba, man?